Guys, nagluto tayo ng chicken. Yan. Gisahin mo muna natin yung manok. Yan. Tapos, ilalagay natin tong, hindi na po ako naglagay ng mantika. Mantika na lang yan ng manok. Yan. Ginisa natin yung sibuyas bawang. Sa sariling, ilalagay natin yung gulay. Yan. Mixed vegetable. Yan yung ating mixed vegetable. Lagyan natin siya mamaya ng dahon ng kamuti. Yan lang muna ang aming tanghalian. Yan, diba? Maglagay po tayo ng tubig. Tayo ng tubig, yan. Yung ating tubig. Lagyan natin ng dalawang baso tubig. Yan. Pangalawa na ito. Pangalawang tubig. Yan. Tapos, maya-maya natin ilalagay yung dahon ng kamote. Tapos, maglagay po tayo ng Himalayan salt. Ito lang po yung ating ilalagay sa ating pagkain. Wala nang iba. Yan. Ganito lang kadami. Para iwas. Yan, Himalayan salt. Ilalagay na natin siya dyan. Tama na yan. Para iwas sakit. Yan. Ganyan. Antayin natin maluto yung gulay tsaka yung manok. Pag okay na siya, lalagyan natin na siya mamaya ng dahon ng kamuti. Pag luto na yung ating gulay, maglalagay tayo ng dahon ng kamuti. Yan, lagay natin yung dahon ng kamuti. Yan. Yan. Yung ating simpleng recipe lang. Yan. Okay na yan. Tapos maglalagay tayo ng dahon ng sibuyas para masarap. Yan. Budbod natin. Yan. Okay na yan mga guys. Patayin na natin.